Magandang hapon mga idol. Ngayong araw na to ay uh, titignan natin yung mga napinsala. Napinsala ni Bagyong Wipha, mga idol, dito sa Barangay Masantol, Pampanga. Kung nakikita niyo mga idol, oh, lubog na lubog ang mga kalsada. Mataas na po yung mga kalsada dito mga idol. Do you how much more sa mga looban sa mga bahay-bahay. Ang mga baha po sa mga looban mga idol, bahay-bahay, lagpas pa na po. Lagpas bewang na. So, may kasama na rin po itong uh, high tide. Pagka ng high tide po, tapos wala na malakas, ayan po yung nangyayari. Tapos pag nagpakawala rin po ng tubig ang uh, dam, dito po lahat pumupunta sa Barangay Masantol. Ayan mga idol, nandito lang uh, ilog ang mga kalsada. And mga idol lang yan po na oh. Wala na pong nakakadaan na tricycle, so naglalakad na ng mga tao dito. Ayan ang tricycle oh, yung bumilubog. Mm. Mamaya mga idol, may makikita tayo yung mga, mga bangka. Bangka na pong ginagamit dito sa transport ng mga tao. Ayan o, nagtuod no. So lahat po ng kalsada dito sa dadaan natin ay baha na po. Pa. Ayan si Mano. Oh, mamuturo. Parang tumirik ang dalawang tricycle na to, idol. Yeah. Eh, si Kuya Maparano. Ginamit ang uh, wheelchair, mga idol. Yeah. Yeah. So yan, puro lakad ang mga uh, tao. Di na sila sumasakay ng mga motorsiklo, mga idol. Mm.
Kahit po, taasan mo yung bahay mo rito, pagdating ng araw ay aabutan pa rin ng tubig. Gaya ng mga kabayan sa paligid, matataas na po yan usually. O na po yan, ilang tambak na po ang ginawa dyan, pero pagdating ng mga ilang taon lang, naabutan pa rin ng tubig. Ayan o. Ang matataas na yan, pero nabutan pa. Idol. Dito rin po yung bisikleta, yung transport. Mga bike po ang mga sinasakyan ng ibang tao. Ah, nasok na rin po yung school din. Ewan. Grabe ang pinsala ni Bagyong Lipa, idol. Bahang-baha ang mga kalsada. Wala nang uh, tuyo. Puro matubig. Sa palengke po ng Masantol, hindi naman po inaabutan ng tubig to, pero ngayong taon na ito mga idol eh, inabutan na ang baha. Nito malapit na po tayo sa public market na napakataas, ngunit inabot pa rin ng mga tubig baha. Ito na, dito na po tayo sa public market. Tayo na po yung bangkaw. Oh, may bangka malit na yan o. Ito na po yung public market. Mataas po ito pero inabot.